Kasabay ng mga programa para sa Global Youth Day ngayong taon, nagsagawa din ng mga paglilingkod ang mga bata para sa kanilang pakikisangkot sa Global Children's Day. Masaya silang namahagi ng mga awit sa isinagawang Concert at the Park, Himig ng mga Bata, sa pangunguna ng N L P U M Children's Department. Tunghayan ang Global Children's Day activity sa Pasay City sa balitang may pag-asa ni John Adrian Lladan.
Sa paggunita ng Global Children's Day, nagsama-sama ang mga batang mula sa iba't ibang simbahan sa Pasay City para sa Concert at the Park na may temang Himig ng mga Bata.
For His love is good, and His love is kind, and His love was willing to lay down His life so I could understand what true love is, and I could love my neighbor the way He first loved me.
Pinangunahan ito ng Northern Luzon Philippine Union Mission Children's Department. Sa masayang pagtitipon, nag-alay ng awitin ang mga bata hindi lamang para sa kanilang kapwa, kundi upang ipalaganap ang mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Bukod sa musical performance, nagkaroon din ng panalangin at pagbabahagi ng mga kwento upang palalimin ang kanilang pananampalataya. Layunin ng programang ito na hikayatin ang kabataan sa paglilingkod sa Diyos at sa kanilang komunidad. Sa pamamagitan ng Himig ng mga Bata, ipinakita nila na ang pagmimisyon ay walang pinipiling edad, isang inspirasyon sa lahat ng nakapakinig.
Salamat po ng marami.
For His love is good, and His love is kind, and His love was willing to lay down His life so I could understand what true love is, and I could love my neighbor the way He first loved me.
Layunin maghatid ng balitang may pag-asa, John Adrian Lladan para sa Hope Today, H C N P News.